So ay mga kadiskarte, good afternoon po uli sa inyo lahat. So syempre, ayan, naniniksay uli tayo, ayan. Dala tayo ng dalag. Ayan, buena mano po. Nakabuena mano tayong dalag. So habang tayo ay nagpapatubig uli syempre. So naniniksay tayo. So ikot-ikot uli tayo at hanap tayo ng spot. Ayun. Medyo bumabaw po yung ating spot kaya hanap tayo ng ibang spot. So tara. Ayan naman oh. Mahigit naman pong 1/4. Kulang kalahati. O sabihin natin kalahating kilo to. Ayan. Meron na tayong swerte. Habang tayo eh nagpapatubig. Ayan. Huli ka. Huli ka. Ayan. Ayan. Kahit ganito lang kalalaki, ayos na yan. 4 fingers. Ano po tayo lugi dyan. Dalawa agad tayo. So ayan mga kadiskarte, akala ko rito ay is kahoy lang. So malaking dalag pala ang nakita ko. So ayan mga kadiskarte, sumabit pa pero nahuli pa rin natin. At <clears throat> Nawala yung sounds nito kaya ayan, nag voice over na lang tayo. Yan o, malaking dalag pala yung nahuli natin, oh. So may 1 kilo na po ito. At sulit na sulit. Kala ko kahoy lang siya. Buti na lang eh, nakita ko yung mata niya. Ayan, oh. Pagkamalan pa natin kahoy siya. Ayan, oh, malaki pa sa aking kidkiran. Ayan, sulit po yung ating huli sa dalag na to. Ito pa lang po ay sulit na. May pampesa na naman si Mrs. Pag-uwi natin. Dito pa lang solve na tayo. Ayan, at maghahanap pa tayo ng matitira natin. At baka meron pa dyan sa gilid-gilid eh. Ayun, ang layo. Layo po ng target. Kasi medyo layo, you know. Kaya yung tilapia. Hindi umabot. Taas. Hindi ko alam kung ano isda. Basta pinutukan ko na lang po. Tilapia. Liit nga, 3 fingers. Sige, usog pa tayo. Kung marami-marami ngayon dito. Nakaraan punta natin dito, wala. Ba, pwede na. Pwede na po. May good 3 naman, mataba. Marami pong maangat oh, kaso maliliit. Ito sa unahan baka meron pa.
Wala naman tayo nakikita. Doon lang ata meron uli. Oh. Pero dito maluwag ang pamarilan sana. No, walang mga nakalutang. Wala sa agos dito. Dito tayo. Dito, mas mayroon pa po dito. Tsaka hapon na po. Wala na rin tayo makikita ang target sa malayo. Ito meron pa dito. Oh. Baka sakali na tayo dito. Mga itong mga lumilitaw na to eh, pipa sa atin. Hindi na po tayo talo. Sa dalag pa lang. Solve na. Sa pool. Sa pool. Mga pa dito meron. So paano eh, nakadagdag pa tayo. At di kalakihan basta't nahuhuli. Mas maliit pa yata ito ah. <laughs> Kaysa sa nahuli natin kanina. Pwede na yan. Blessing is a blessing. Meron nga ng konti yung nauna. So, pwede na rin. Ko. Lamat na naman. Pag may lamat, di pwedeng di natin putulin. Kaso yung water lily bumabalik na. <laughs> Tatabunan po ito.
Ayan. Baka makadali pa tayo ng malaki-laki. Oh. Baka gusto ko magpahuli. Baka gusto pa. Oh, huli po. <laughs> Huli pa rin. Long shot ka man. Basta't pinagkaloob ka. Sa akin ka. Kahit maliit ka pa, basta't gusto ko magpahuli. <laughs> Pwede na, dagdag na rin sa ating dalag na dalawa. Swerte na po ito may tuturing. Diba? Dalawa pa yan na dagdag. Ano pa, di na tayo umalis dito. Marami na yung huli natin sana. Tumingin pa tayo sa unahan eh. Puro lang po agos dun. Eh, shit. Palit tayo ng kalabit. Pwedeng pwede na yun eh. Takas pa. Hindi na to. Ganda na po huli natin na to. Hindi na po lugi. Sa dalag pa lang po. Solve na tayo. Eh, yung mga tilapia pa tayo. Hindi naman po lugi. Isa po yan. Ito baka umapaw na rin ating pinapatubigan. Last na po yung pinapatubigan natin eh. Tapos na tayo. Kasi kagabi pinalamay ko yun eh. Ba, nakaapat na tayo ng ano, tilapia. Dalawang dalag. Ayos. Solve na po ito. Ganda ng dalag natin, laki. Diba? Hindi tayo lugi. Pero baka may makita pa tayo sa dadaanan kaya di muna tayo magpaalam uli. Sa may bukid na.
Ating palay ha. Napakarami na pong bulaklak yung itong huli natin tinanim. Ayan po, payuko na lahat. Ito po, kasalukuyan po. Ayan, kasalukuyan po siyang bumubunga. Sumasapaw. So mga nasa 60% na ito ang sapaw nito. Ito na po yung tubig, oh. Umaapaw na. Sabihin, konti na lang pwede natin siyang patayin. Oh, maapaw na po dito eh. Ito, tubig na po dito. Yung ating ano. Ito halos po sapaw na lahat. Mga 90% na po ito. Yung mga nahuli lang po yung mga ating mga hinulip. Pero karamihan po sapaw na. Ayos na. Konti-konti na lang dito. Dito po halos lahat na rin. Oh. Ganda na po ang sapaw nito. Check din natin kasi kung may mga ninira, at least makikita natin. Pero mukhang wala naman. Ito naman po ay ating, ang ganda na po, oh. Parang may mga ano, may damo. Ito po yung ating hinulip na nalaktawan po natin taniman. Nung sinabugan, ayan pala. Mga kasalukuyan palang pumbuntis. Pero palabas na rin pala. Makakahabol na rin po. Kailangan dito yung damo. Kapal. <laughs> Kasi nakaporma yung damo dito eh. Ang mahalaga, ayos na. Ito yung tinanim po natin, oh. Ang ganda rin po yung maging ano niya. Nga lang tinubuan po ng damo. Pero ayos na. Ang ganda na. Kahabol na po yan. Madidili lang siya ng konti.
Wala naman siya naninira eh. Wala po tayo nakikitang naninira. Yan, okay. Halos lahat na rin to. Itong sinabugan natin dito, may mga bunga na rin oh. Kahit hindi siya basang-basa, at least meron siyang makukuha tayo dito. Ayan. May mga bulaklak na din. Kaya lang medyo hindi po masyadong sasapaw to. Kulang sa tubig eh. Pero sapaw na rin po. Ganda sana kung maabutan ng tubig na galing dun. Okay mga kadiskarte.
Okay, paalis na tayo.
Yari na naman ang ating paniniksay. Siyempre, payari na rin tayo sa pagpapatubig ng palay. Ayan, at kasi kagabi linamay ko na po yun doon, no? Sa isang pitak doon. Hinayaan ko po umaandar hanggang sa maubusan ng gas. At kaya ito na lang po yung huli nating pinatutubigan. So start po tayo, kaya ano lang, tanghali. Kasi kanina umaga may ginawa pa tayo. So tanghali na rin tayo lumusong. Kaya so hapon na po tayo nakapamaliksay. Kaya mga 2:30 na po tayo nakapaniksay. Kaya ayan, alas 4 na. At hindi naman tayo lugi sa ating huli. Maganda pa rin po ang blessing na nating natanggap sa ating paniniksay mga kadiskarte. So ayan, tutubig na dito. Pwede natin siyang patayin. At sa isang araw naman tayo uli babalik. At ngayon hindi na po natin siya patutuyuan. Hayaan na po natin siyang lagi may tubig para wag pong sirain ng mabait po sa ilalim po kasi kinukuha ng mabait yung ating palay. Sinisimulan ng ngatngatin. So hayaan natin yung lagi may tubig. Ayan, at thank you, thank you po sa lahat ng viewers at subscriber ko na wala pong sawang sumusuporta. Salamat ng marami sa inyo lahat. Hanggang sa muli nating vlog mga kadiskarte. Bye bye po. Thank you po. Ayan, so sana maganda po ang ating anihin sa ating palay na to.
At hindi po tayo mababawi na natin yung gastos dito. Tsaka syempre yung ano, yuko na po. Oh. Hindi lang gastos, pati yung upa at tubo. Tumubo na rin tayo. Ayan. Sana nga. Okay, tara.